Ayan, nakabili na ako. Ayan na, nakabili na ako para kay Bornok. At, oh, kumusta? Hindi ka makalakad?
Coach Sansay!
Bali ang paa. <laughs> Wala kaya. Matindi yung nangyari sa'yo. Hindi lang sa pilok yan. Bumaluktot talaga yan eh. Buti nga binalik ng tropa. Eh, sa akin ito. Pambili mo ng pagkain.
1 hour later.
Magandang umaga. Nandito ngayon ako sa Malagasang Road. Galing ako Patindig, bumili ako ng leather. Kasi pauwi na ako eh. Naisipan ko, puntahan pala si Bornok doon. Kasi kawawa naman. Nanghihingi ng konting tulong kahit pagkain kasi hindi nakakalakad. Napilay sa basketball. Kawawa naman kasi tropa din yun. Daanan ko siya doon kasi pauwi na rin naman ako. Bibili muna ako ng pagkain. Kasi kahapon pa yun nanghihingi ng tulong eh. Ewan ko kung may tropang pumunta, nagbigay. Naawa naman ako kasi tropa rin yan. Kabiruan ko rin yan. Kasama namin sa Butoys yan eh. Kaya gusto ko rin siyang tulungan. So tara, bibili muna ako ng pagkain niya bago ako umuwi, daanan ko siya doon. Ayan, nandito na ako sa tindahan. Dito kay Ate Eva. Yung dating kinakainan namin to ni Bornok. Ayan o. Masarap magluto yan si Eva. Caviteño yan. Dito ako bibili ng pagkain. Kuya, tapos na? <laughs> Ha? Bibili na ako pagkain. Munado, isa. Saka dalawang kanin. Oo. Oh, pagsamahin na lang. Ayan, nakabili na ako. Dalawa yan para rin sa akin. Kasi bumili na lang ako para sa pananghalian namin. Kasi may gagawin ako trapal na ng tropa. Pinatay sa akin kaya di na ako magluluto. Kaya na, nakabili na ako para kay Bornok at para sa amin. Pupuntahan ko na siya doon. Dadaanan ko na siya.
Basa ako. Nandito na ako sa tapat ng boarding house yata ni, ano to, Bornok. Magtatanong ako kung nandito siya. Oh, umulan pa. Kaya umulan, oh, ang lakas, oh. Basa tuloy ako. Ayan, dala ko na yung pagkain niya. Ito yata yung boarding house, eh. Rock! Saan ka? Dali lang. Nabasa ako ng ulan. Ah, <laughs> si ano, huli kita. <laughs> Basa ako ng ulan. Ito, lakas. Dumaan ako rito eh.
Ka lang?
Oh, kumusta? Hindi ka makalakad? Wala niya. Nag-iisa ka lang ba dito?
Oo.
Ha? Eh, si Bornok ko. <laughs> Bali ang paa. <laughs> Walang hiya. Matindi yung nangyari sa'yo. Hindi lang tapilok yan.
Bali eh.
At tapilok, no? Hindi lang tapilok kasi bali. Bumaluktot talaga yan eh.
Oo.
Buti nga, binalik ng tropa.
Buti nabalik.
Oo.
Gumaga.
Maganda sa pa-extreme mo, baka mamaya may buto na ano, nag-damage. Mga ganon. No?
Kulay violet nga yun eh.
Kulay violet na. Hinihilot-hilot mo, gumagalaw. Ginaganon-ganon mo, gumagalaw.
Pinahilot ko kay Jojo.
Ah, pinahilot mo? Ah, dapat sabi nila, hindi daw dapat muna pahilot yan.
Lalo na maga eh.
Ha?
Lalo na maga.
Kaya nga, sabi nga nila, di ba, mga maga yan pag pinahilot mo pa.
Dapat pala di na pinahilot yun eh.
Dapat inano mo daw ng tuba-tuba.
Eh, pinasikan ko na ng ano yan. Ang cotton ko, yung spray.
Oo. Hindi mo maidiin?
Dito, ito nga pa ako ng ito.
Oh, wala rin kasi ako sa saklay. Wala akong alam mga kuhaan na nun eh, mahiraman.
Yung, ano ko nga, message ko nga sila, ano, wala rin sila mahiraman.
Oh, wala nga. Si Botoy pumunta rito? Gerald.
Hindi.
Kasi sabi, dadalhan ka daw tuba-tuba.
Ano, ano.
Oo. Kaya ano mo lang, gaganon-ganon mo ha. Galaw-galawin mo, baka yung may ugat na naipit yan.
Yun lang nagalaw, oh.
Ayan lang. Hindi mo kasi tayo mag-igalaw yan, masakit pa yan.
Hindi naman madiin siya.
Oo.
Abot dito yung sakit eh.
Oo.
Abot dito yung maga eh.
Oo. Hindi ka rin kasi pwede mainom ng mefenamic niya kasi kailangan ng resita yata ang mefenamic eh.
Hindi, may nabibili mo.
Ah, nabibili? Kasi alam ko mefenamic saka antibiotic. Kailangan ng resita yan eh.
May nabibili naman dyan sa tindahan.
Para hindi siya, ano, kumirot.
Di madiin.
<laughs> Galing ako ng Patindig eh. Dumaan lang ako dito kasi dinaanan kita. Binilang kita ng pagkain, oh. Kasi alam ko hindi ka makalakad eh. Nabasa <laughs> ako ulan. Naabot ako ng ulan diyan pa sa doon ko kay Tete Iba to binili.
Single ka lang?
Oo, bumili kasi ako leather sa Patindig. Inaisipan ko dumaan dito kasi pauwi na rin naman ako eh. Bumili rin naman ako ng para sa akin.
Oh, thank you.
Ano yan? Ulam tsaka ano? Pansit tsaka kanin. Nakakalabas ka.
Ito, pag ano,
Pag eh, saan ka bumibili ng ano mo?
Yeah, Lang dyan.
Pagkain. Nag-utos ka lang?
Oo.
<laughs> Walang ya, malas mo naman. <laughs> Eh, sino bumabiyahe tricycle mo?
Ato kay Onyok.
Ah, si Onyok ba biyahe?
Eh, papalabas daw kay, ano, Warren.
Ay, pabiyahe. Parang nakita ko si Waring kanina. Sa lubong ko eh, pero nakamusingle yun. Baka mamayang gabi pa biyahe yun.
Ikuding yun yun eh.
Ah, ako ding ba?
Wala. Wala.
Nasaan ang asawa mo? Asawa mo, di mo may asawa ka?
Hindi lang sa taas.
Hindi na kayo nagsasama?
Nagkabukid ka.
Break, break? <laughs> Break out. <laughs> Walang yan. Eh, ano eh. Paghihingi pa ko sa mga tropa opisyales. Eh, di pa kami nagkikita eh.
Yung sinabi ko na kay Pre.
Ah, Chat mo.
Chat ko na.
Ang sabi?
Sabi ko, i-Gcash na lang ako. Sabi lang niya. Oh.
<laughs> Oh, mangolekta pa ako sa kanila para pangdagdag.
Okay, Pre. Chinat ko na si Pre. Sabi niya, okay.
Eh, bigyan kita ng ano, pang ano mo, ang cash mo para may pambili ka rin ng ulam mo.
Wala
Ito lang muna eh. Kasi sa akin ito. Kasi manghingi pa ako sa tropa.
Yeah.
Tapos kung magkano ibibigay ni Pres sa'yo. Ha?
Ay,
Oh. 200 lang muna to, Bornok.
Oh, sige.
Pang ano mo. Pangbili mo ng pagkain.
Bili ko na Thank you.
Pag nakita kami ngayong week, manghingi ako sa kanila tapos tatanungin ko si Pres kung magkano idagdag niya.
Oo nga, yan.
Ha?
Ah, sabi ko nga kay Pres, yun. Sa'yo kung tinuturo ko ka.
Oo.
Ang pinasa sa akin yung sa bubong.
Ano?
Yung kuha sa bubong.
<laughs> Kaya daw yung ginawa mo eh. Hindi ka nabalian dyan, hindi ka nahulog sa basketball ka nahulog. <laughs> Walang iya ka. Akala ko biro-biro mo lang yon. Yung pala totoo pala, nakita na yun, ba't baluktot?
Baluktot talaga.
Baluktot eh, tapilok lang sana yun. Bumalik yon, no, di ba? Kung tapilok lang. Eh, ma, hindi na eh. Bali talaga yan.
Eh, Akala ko eh, Gcash na eh.
Maganda sana yan kung pa-extreme pa.
Ito pala.
<laughs> Yan ang binigay sa'yo. Si Edwin. <laughs>
Kila,
Hindi ka nahulog sa bubong, nahulog sa basketball.
Ay, akala ko Gcash na, sabi ko. Pre, akala ko Gcash na yung pinasa mo, yung bubong pala.
<laughs> Hindi, kasi kung ano man yun, eh, siya na bahala doon kung anong magkano ibibigay niya.
Ah, yun, kasi chat ko na siya.
Oo.
Sabi ko, Gcash mo na lang. Sabi niya, okay.
Oo. O sige, Bornok, hindi ako magtatagal kasi At dadala rin ako pagkain ko.
Salamat, salamat.
Tapos may gagawa akong Okay lang yan.
Nabasa ka pa tuloy.
Eh, naabutan ako dyan. Ako naabutan kay Tia Iba. Kay Tia Iba ako bumili ng ulam eh. Dumaan ako doon. Eh, may gagawin pa kasi akong ano, trapal na tropa.
Oh, ay, direct ka kanina kay, ano, Kay Cham Cham ang ginawa mo.
Kay? Oo, yun, yun. Eh, kinuha niya kanina eh. Ibabalik niya pa yun kasi yung upuan niya, papayos niya pa.
Aba, ayos pa.
Kinuha lang pag service.
Salamat, maraming
Oo, sige. Oo, sige. Oh. Ingat ka na dyan. Ikaw na bahala dyan ah.
At salamat.
Oo, oh, dadalhin ko na to sa akin. Ah, sige. Bye-bye, Bornok. <laughs> Balik na ako. Basa ako. Tao po. Tao po. Delivery po. <laughs> Basa ako, nabasa.
Maligo ka agad para hindi ka ano.
Hindi na basa ang ulo ko eh. Katawan lang. Kasi may-ari ng bahay oh.
Ka agad oh.
Ma'am, delivery parang Lazada. Bumili na lang ako kasi ano.
Eh, hindi rin ako makaano. Alam mo, nagtatahi na ako.
Oo. Dumaan ako doon sa kay Ate Iba eh.
Kay?
Ate Iba yung sa suki namin tindahan dati. Dito na ako sa bahay. Basa. Okay, dito na lang muna ang vlog ko. Salamat sa inyo. Babu!